Ano na ba ang latest sa KimPau? Or kay Kim Chiu or Paulo Avelino? For sure maraming fans na magiging masaya dahil magkakaroon sila ng new movie soon. At hindi lamang ito, may maganda pang predictions ang sinabi tungkol sa kanila. Ating panoorin at for sure, magiging masaya ang lahat. Sino na nga ba ang nagpapatibok sa puso ni Kim Chiu sa ngayon? Aware naman ng tao na masakit ang hiwalayan nila ni Xian Lim dahil more than eleven years din silang magkarelasyon. Akala nga ng lahat ay mauuwi sa pagpapakasal ang relasyon Kimchi, pero unfortunately ay naghiwalay sila dahil daw sa third party. Ito ay walang iba kundi ang film producer ng Viva Films na si Iris Lee. Ngayon ay inamin ni Xian Lim na sila na nga ni Iris Lee. Kaya sabi nga ng fans ay umamin din, dati nagsisinungaling ka. Buti na lang ay wala na kayo ni Kim. Ayon pa nga sa kanila ay deserve ni Kim ang bagong mamahalin at magmamahal sa kanya ng totoo dahil mabait at masyadong mapagbigay when it comes to love si Kim. Kaya deserve niya ang lalaki magmamahal sa kanya forever. At ang tinutukoy nga ng mga fans ay walang iba kundi si Paulo Avelino. Kaya naman ang mga KimPau fans ay excited na kung ano ba talaga ang estado ng relasyon ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino. Since pareho naman silang single at halata naman sa mga kilos nila na in love sila sa isa't isa. Kaya naman, eto ang sinabi ng isang sikat na manghuhula sa showbiz. Kayo na ang humusga. Kaya for sure ang lahat ng KimPau fans ay masaya dahil maganda ang vibes sa dalawang ito at sinasabing sila na nga daw ni Kim Chiu.
Sa energy vibration nila, maganda ang tandem ng dalawa. As in, I really feel the chemistry. Nakikita ko na yung tambalan nila is mauuwi talaga sa pagiging true to life na
O diba, mauuwi sa totohanan at
Pag-iibigan?
pag-iibigan.
baka nga habang buhay na ito dahil halata naman daw sa kilos nila ang kanilang
Makikita mo sa kilos at galaw nila, nagja-jive yung energy nilang dalawa.
Ah, okey.
pagmamahal sa isa't isa. Kaya wish natin na sana sila na habang buhay.
Siguro irespeto na lang natin ang kanilang pananahimik dahil gusto nilang maging pribado muna ang kanilang relasyon. And hoping one day ay aamin din ang dalawa at sana mauwi na sa habang buhay na pagmamahalan. Until next time, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!